Araw manood tayo ng mga robot na nagsusuntukan. Let's go! Para saan yung mga ano nila? Headgear. <laughs> Yung mga robot naman sila, para saan yan? Para tong, alam mo yung movie na Real Steel? Parang ganito yun eh. Uh, uh, marunong pang gumilid-gilid. Oh, marunong bumangon! Okay, violet versus light blue. Okay, sumisipa. Ops, ops. Uy! Tinulak, tinulak, Paul. Uy, naku, tinulak. Oh, kitang-kita sa replay. Anong ginagawa ng mga robot sa gilid? Oo, oh, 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 medyo naduling yung light blue. Medyo nahilo. Oh, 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 no, oh, ay, muntik ka pa ba <laughs> Buong combination, walang tumama. Oh, oh, knockdown! Knockdown, one, two, uy. Ang galing bumangon! Oh, nahilo pa, nahilo, nahilo, hindi pa nakabangon. Uy, oh my God, nahilo si light blue. Panalo ka na, light blue. <laughs> Okay, next fight, si Pink. Pink versus Black. Oh, let's go. Oh, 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 nagkatalikuran. Oh, sinikmuraan. Oh, sinipa sa likod. Foul yun. Tinya. Uy! <laughs> Ano yun? Last knockdown, knockdown, knockdown. Ay, uy, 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 uy. Nanginig si Pink. Lakas ni Pink. Uy! Tako si Nico! Uy! One, two, oh, yun, nakabangon, nakabangon. Oh, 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 tinulak. Uy! Naging si Mystica. <laughs> Hilo si Black. Oh, sabi niya, ano nangyari sa'yo, pare? <laughs> Uy! <laughs> Green versus red. Okay, red ako dito. Oh, sinipa agad. Oh, nahilo, nahilo agad si Red. Red, red. Uy, nadapa si Green ako. Oh, nakabangon ako. Uy, parang nagyabang pa si Red doon ah. Uy, naku, pinakitaan pa ng puwet. Nakita niyo yun. <laughs> Ops, ops, op, oh. Oh, ba't naging si Green versus Black na? Ano to? Fi- finals? Oh, niyakap, niyakap, niyakap. No, huwag kayo mag-flinching, no flinching, no flinching. Uy! <laughs> Siya na nga yung nantuhod, siya pa yung natumba. Oh, naku! Oh, what, what a save! What a save by Black! What a save! Oh, ay, naku, ilo na naman. Ang kahinaan ng mga robot ito, tuhod eh. Okay, okay, medyo dikit yung laban. Pareha sila na to. Uy, ah! Naku, naku, na-save by, na-save by the ropes yung Black. Okay, bumabawi yung green mo. Medyo nahilo, pero nakabangon. Oops, oops. Ha? Paano nanalo yung Black? Galing oh. Paano nila na-invento to? Naku, totoong real, totoo na yung real steel, no? Kung may pera lang ako, bibili ako ng mga ganyang robots. Galing oh. Oops! Kung ako din may ganito ako, pag pagboboxingin ko din eh. Pak! Oh, oh. Galing. Oh, ayun no, di ba nagtotont? <laughs> Yun lang.